Hoy, I Oh, may mga Talaga. <laughs> Dito na lang <laughs> kaya ilagay ang ano. Oh, mga Yeah. Mga ano ba? Mga apple. Tama. Oo. Apple Yan. Yan lahat. dapat pala i-delete na. Grease, the police, na Yeah. Yeah

Tongue, tongue, tongue. Your body so sweet, sweet, sweet. In invite me.

like sugar on my tongue, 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 your body,

<speaking> not Sockoier, so it, speech. Somehow, speech. But, like sugar on my you Like Shizawa, oh, my tongue.

She was a good light. Palitan natin. Ayun, bigkit lang. Ayun, Palitan natin. lang. mga na lang. na lang. na lang. Ayun, bigkit na lang. Ayun, bigkit Ayun, yun? na lang. Ayun, bigkit ng lang. Ayun, bigkit na lang. Ayun, na lang. na lang. na Youtube kasi to. Eh, Facebook. Mmm. Laka. Sige niya. Marami pang masarap dito. Ah. Bo. T-Tone. Ate, T-Tone. Mamaya na. Mamaya na muna. Pahingi na mo, Estelbe. Malayo kasi. Saan nito nila? Pasa.

Meron pang isang crab dyan? Or ano Sinong ba? walang bato? Ano may, may crabs na hati. Ah, lahat ah. na may bato. Sa ah, hindi na isang kalahati. Ang ba yun? Dito, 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 dito oh. Ay, hindi siya. Ito, ito, Ha? Ito, ito. Ito, mango panta. Yan. Ah! ah. Nah, Nahulog ang anak. Gulay <laughs> na ah. ang anak. Ay, hindi siya. Cheers! Masarap ang ano, mamanghang-hang. mamanghang ang ano May, ano kasi yan, may any, Kay, kay, June? kay, June, kay June uh, powder. Yeah. Para sa wow club, Hmm. Ano? Ah, uh, kasarap ikaw ba na Eh, pa kumain. Ito din di ba? Ito na, ang si ano. Wala pa silang silang tatlo, malunggay. Oo, dapat sana tinanggal Wala ito. Wala bakit ano. nagkaon na dai kami na. na. Hindi hmm. ganyan ah? talaga yung sipsip -sip ang style niyan. Pero kaya kakainin mo Masa, masarap yung... ito. Oh, Yan ba talaga binabalatan yung malunggay? Binabalatan hmm. ay oy. Sa amin binabalatan. Binabalatan lang natira. Ha? Sipsip. Binabalatan ba yung malunggay style ng bunga? Binabalatan. Pero pagka mm. Pero pagka ang tawag diyan yung pa ba, bata pa, hindi na. Mm. Hindi mm. hindi, hmm. hindi yeah. na na. Sa amin malaki kasi ito, mm. malaki. Talaga makikita. Okay. Mm. Ito ito lang talaga ang ano. Ah, oh, yung sip sip mo eh. ganyan. eh mm. sip, sip. Mm. sip sip nga ang ano niya. <laughs> masarap, masarap. masarap kaya yung mata yun. Masarap. Kain ka na din. Hindi ko alam yan, ano yung malunggay. Mm, Nakakain pala yan. Tip kain ako niyan sa ano Manila pa. Marap. Wala pa si Ate Eme. Si Ate Eme may hipon din yun. May hipon. sabi natin. Eh, anong oras na natin ba si Eme? the way na yun. ito yung mismo sa hulan. Baka, baka na big yung recipe. A recipe, ikaw na nito? Ah, ah, sarap po. Ganyan yun. ganito din yun. Pero may, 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 sausage yun, di ba? May sausage. Hindi na rin nagsisip kung may doorbell. Kala ko. Kinig. Mahalig, no? Hmm. Wala dyan si Ulo, umalis. Umalis Ula, alis daw siya. Parang totoo. Hindi Bili totoo ba kung ni Ulo pa, no? Tagang araw-araw siya. Hindi, every Sunday kasi yun. Ato. so. to, nung una, nung nandyan pa yung nanay ni Klaus, every Sunday, pero namatay na. Oo, um, namatay na yung ano, din. Hmm. Kung, kung ako ng hmm. ano, dalin ko na dito yung kanin. Ugos. Ugos yun. Oo, oh. oo, oh, oo. Oh, oh. Tamang tama siya. Dry yara na, siya sa Altenheim. Uh, Altenheim uh, so, oh. Pagkatapos sa August. Uh -huh. Ano <laughs> matay? Wow. So, uh -huh. Matay. <laughs> ano naman siya? <laughs> eh, 1993. 1993. 93. 1993. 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 Ano ako sa neurology? Ay, no. neurology Ay, no. Dahil parati ako makakalimutin. Dati kali at lids. Paano magkadimil? Bingbingo, alos, linggo-linggo. Ay, linggo-linggo talaga ako. Dalawang beses pa sa linggo. So, Ang gusto ng kanin. Eh, pero, kailangan ako Shoem... talaga kasi makakalimutin ako. Mahigin ang maagang malaman to. Very expression. Philippine. sa neurologi, yung Ano, nung nakaraang biyernes,

Spanish, yun. pero nasa mm -hmm. Spanish. Kaya lang, dahil sa mga paako kailangan ba nito? Kaya, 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 So, ang dalawang linggo yeah, yeah, yeah. na but the young na, ang uh, aking busko pa, father. may the isang the linggo school. pa, yeah. ano, yeah. pagkatapos, Then, tapos, tapos na. na. Yeah. Kaya tatanungin ko ang doktor ko, kasi way yung, way yung, yung, yung sa ulo ko is, Philippine ano nga, kailangan ko din ng ng mag-resume. Kaya sabihin nga sa akin, ano, block lahat po ang paraskin dahil wala ka talagang sintong sa dimensya. Wala akong sintong. Ilang taon ka na ba? Eh, seventy-nine. Seventy-nine. Haha. Lenta. Oo, dumi siya na sa. Wednesday. Saturday. Monday. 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 may Monday. ang iba wala, Monday. wala

sa bahay ginakausap ta galaw. Mm. That's good dai. Mm. pag pinagaling <laughs> buhas to at family mo ra ano? di ba yung minsan ah, na. Hindi na Nagkakaroon uh, ng na 'yung uh, mga uh, sabi. Uh, na, uh, sabi ko, uh, na 'yung uh, mga uh, uh, na uh, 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 na ko, uh, uh, na na uh, uh,

Iya, production na ay niya. Lalo lang magalit. So, susabi niya. Nakong kadami po lang. Ay, super niya na So, may production. Ako naman, hindi ba ako? Hindi ko naman sabi. Yeah, I, it, no? I know. Sabi po lang niyo. So, ayan. Hindi ka na ako so rin yun. Do? Which, what... yan, isa pa niyo. Ina, Ganun lang. Sabi niyo lang. Sabi niyo lang. Yeah. Ah, sabi niyo lang. So, sabi niyo lang. Sabi niyo lang. So, sabi niyo lang. So, sabi so, na lang. Sabi niyo lang. Sabi siya ba ito? wala. Mumsmeet diba dito. Wala na dito. Wala na dito. 19 na yun eh.

Nicolina guday Nicolina ay Kumana nan man Dilag sa nan la silos Nigay pa balik na puksya Am balik na bolo gidag ka kuka Ari paingiya dawat nan manako Baka abot day sa hipo na roho kita natte Uy para sa ang ila niyan lagay niyan dito kayo magpapaktang hipon Kay, may, yung may ito, mga yung tangkipan? Uh, hipon pareho, ay, so, okay. yung mga mga tao mga taong nito yung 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 mga yung mga taong nito yung mga taong nito

नहीं, नहीं, टेँ़ टेँ़ से मैं कल मैं नहीं आ सका कल मैं बंगाल गया था तो मुझे डॉक्टर से बातिंग नहीं लग, तो डॉक्टर से आया डॉक्टर जो बहुत बहुत मैं कल बुक कर था तो عاوز स्पेशल चाहिए भैया पिच तुम हम हम और इंग्लिश और इंग्लिश में सेंस इंग्लिश मैं इंग्लिश में आलिफ ओम ओम मैं ये चलो चलो

kaniyang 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 di kaniyang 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 Ano kaniyang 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 kaniyang